Sir, kamusta yung radyo natin?
Ito, maganda. Kahit malayo na.
Bakit dalawa-dalawa, sir?
Ito po, radyo po natin na ano po, bigay po ng ating PCP Commander para sa communication dahil bawal po ang cellphone po. Binigyan po kami ng local po na radio para makapag-communicate kami ng mas mabilis sa isa't isa dito po sa area namin na nasa sakupan.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa kanto ng Dagupan at Recto sa Divisoria, Tondo, Manila. Kung saan makikita po natin ang sitwasyon dito, maluwag at malinis ang naturang lansangan. Sir, kamusta yung radyo?
Ito, maganda. Kahit malayo na.
Bakit dalawa-dalawa, sir?
Ito po, radyo po natin na ano po, bigay po ng ating PCP Commander para sa communication dahil bawal po ang cellphone po. Binigyan po kami ng local po na radio para makapag-communicate kami ng mas mabilis sa isa't isa dito po sa area namin na nasa sakupan. Ito po ay Tera, ito po yung sa ano po, headquarters hanggang region po na nakakonect po. Ito sa amin lang po to para mas mabilis po yung communication. Dahil bawal ang cellphone sa duty natin, para mas mabilis po tayo makapag-communicate.
Isang mapagpalang araw po. Dito naman po tayo sa kabaan ng Recto, sa kanto ng Ilaya, patungo ng Juan Luna sa Divisoria, Tondo. Saan ang police visibility na epektibong kampanya kontra kriminalidad na palagi ang ginagawa ng mga kapulisan ng MPD Station 2, partikular na ang mga personnel ng Dagupan Outpost sa pangangasiwa, pangunguna ni Dagupan Outpost Supervisor Police Chief Master Sergeant Gerardo Tobera. Sir, kamusta ang pagpapalakas ng presensya ng pulis sa lansangan? Police visibility dito, sir, kamusta?
Ganun pa rin po, sir, patuloy pa rin po tayo sa pagbabantay sa kahabaan ng Divisoria.
Yung police visibility natin dito, ganun pa rin naman po katulad ng dati. Kada pads po namin, meron po tayong police na makikita sa lansangan.
Sir, kamusta yung pagtupad ng serbisyo nyo dito sa araw-araw? Sa kabila ng pagbabawal ni Chief PNP sa paggamit ng cellphone sa oras ng duty?
Mas maganda po kasi mas nakakapag-focus po kami sa pagtulong sa tao. At pag nakikita po kami ng tao, mas na-approach na po nila kami at mas nabibigyan namin sila ng agarang aksyon at tulong.
Sir, yung alternatibong radyo, kamusta sir naman ang status nyo ngayon sa Dagupan Outpost?
Ayan po, napakalaking tulong po sa amin ng alternatibong radyo na ibinigay po sa amin ng aming hepe na si PCMS Gerardo Tubera. Kasi ang communication po namin sa cellphone na nalimitahan po. Pero dahil sa tulong po ng mga radio na ibinigay sa amin, malaking tulong po para sa agarang responde.
Sir, maliban sa police visibility na talagang very effective dito sa kahabaan ng Recto, sa Divisoria Tondo, sa area ng Dagupan Outpost. Sir, kamusta pagpapanatili nyo ng kalinisan at katiwasayan dito, lalo-lalo na sa mga vendors?
Sa mga vendor naman po dito sa Divisoria, sanay na rin naman po sila. Alam naman po nila na may patakaran dito sa Divisoria, lalong-lalo na yung kalinisan, kaayusan, at kung hanggang anong oras lang sila pwede magtinda at kung saang lugar po.
Sir, generally peaceful ang Divisoria. Congratulations, sir.
Apo, thank you.
Mabuhay ka, sir. Sir, lastly, sir, full name and designation, please.
Ako po si PMSG John Tolentino, beat patroller po ng Dagupan Outpost.
Salamat, sir. Mabuhay. Salamat. So, ang area po na to na binabaybay ng beat patroller ng Dagupan Outpost ay area ng MPD Station 2. Samantalang ang kabilang side po na yan ay area naman ng MPD Station 11. So, dito po tayo ngayon, police visibility ng MPD Station 2, Dagupan Outpost. Sir, baka may mensahe po tayo sa mga kababayan natin na magtutungo ngayon dito sa Divisoria Tondo, Manila, sir.
Yan, yun pa rin, ganun pa rin ang lagi nating pinapayo sa mga luluwas at dadayo rito sa Divisoria. Na lagi nating ingatan yung mga dala nating gamit. Hanggat maaari, wag na tayo magsama ng bata dahil crowded area po itong pinupuntahan nyo. May chance pa pong mawala yung mga kasama nating bata. Yung mga gamit natin, ilagay natin sa harapan para makaiwas po tayo sa mandurukot. Kung maaari, wag natin kausapin yung mga hindi natin kakilala, humingi sa atin ng tulong, dahil baka mamaya budol-budol yan.
Sir, although ang Divisoria, kilalang kilala na Matao na talagang dinadayo ng mga mamimili. Pero yung likod nyo, sir, eh, may mga stalls at maluwag, maayos, maganda. Paano napapanatili yan, sir?
Yan. Pinapanatili yan dahil sa mga disiplina ng mga vendor. Yan, ito kasi legal na vendor yan dito. Meron silang mga permit sa City Hall na kung saan meron lang silang certain line na susundin, bawal silang lumagpas doon. Kung hindi, may rules sila na mababiolate. At alam din nila yung consequence doon. Pag binviolate nila yung rules, maaari silang masuspinde or worse, matanggalan sila ng pwesto dyan sa area na yan.
Sir,
Ah, sige sir, sige sir. Kay ano lang kami.
Alam mo yung BGC yan.
Copy sir, naka-live tayo. Copy sir, copy sir. Location Gera, Maricar ba?
sir, kamusta sir yung instruction ni Chief PNP sa pagbabawal ng paggamit ng cellphone sa oras ng duty? At kamusta ang pagiging effective ba ang alternatibong radyo, sir, na gamit nyo?
Oo. Ayun, patuloy pa rin naman yung pagsunod natin dun sa instruction ni Chief PNP na habang nasa duty, bawal tayong gumamit ng cellphone. Kaya nakaisip tayo ng mas mabilis na paraan para just in case merong responde o kaya naman kinokontak tayo ng mga kasama natin, makaresponde agad tayo sa kanila. Itong radyo.
Sir, yung radyo, sir, ilang unit yan, sir, bawat sa inyong station, ay, outpost, sir?
Dito kasi sa outpost namin, meron kaming 7 pads. Kasama na dun yung base. So, 7 radyo yung pinrocure natin. 7 radyo yung pinrocure natin para lahat meron.
Sir, yung sa mga tropa natin, sir, maliwanag ba at mabilis ang way of communication ng alternatibong radyo na yan?
Oo, mabilis to. Kasi itong radyo na to, eh may SIM card. Niloloadan to yearly. Napakalinaw ng salita nito kahit nasa malayo, walang dead spot.
Ito naman yung pagsunod niyo sa utos ni Chief, sir. Lalo-lalo na yung bawal sa yung pagbabawal sa paggamit ng cellphone, sir. Kita mo yung isang tropa, sir. Walang cellphone, nakabantay sa kalsada. Napagtanungan ng motorista, sir, at active alerto.
Yan, ano naman eh. Talagang sa trabaho namin talaga, bawal talaga na gumamit ng cellphone dati pa. Ngayon lang in-strict na In-implement, wherein tama naman kasi sa oras ng trabaho namin talagang bawal kami maglaro, bawal kaming manood ng kung ano-ano mga video. Pero meron naman guidelines na kung saan kami pwede naman gumamit ng cellphone.
So, sir, totoo ba na just recently, meron naging kasunduan ang mga personnel ng Dagupan Outpost na naglalaman ng mga directives saka instruction o guidelines ni Chief PNP, sir, na lahat kayo lumagda at sumang-ayon?
Oo, yan yung PICE na tinatawag namin sa amin, kung saan binigay sa amin lahat ng information na napagmitingan galing sa higher ups. Pinirma namin yun at naintindihan naman namin lahat ng rules doon. Kung saan meron kaming consequence kung sakaling meron kaming ma-violate sa rules na yon. Naintindihan naman namin kasi talagang kasama sa trabaho namin yon at dapat talaga yun ang ginagawa namin.
Ano ang instruction sa inyo ng Dagupan Outpost Supervisor?
Patuloy pa rin yung maximum police visibility, maging alert sa lahat ng oras hanggat maaari. Itong area na to talaga, kailangan yan zero obstruction talaga. Pagka may humihingi ng tulong, kailangan mabilis ang responde namin. Yan lang lagi sa ating paalala ng ating PCP Outpost Commander.
Sir, lastly, full name and designation, please.
Police Staff Sergeant Limuel Santos Sales ng Dagupan Outpost under na supervision of Police Chief Master Sergeant Gerardo Tobera.
Thank you very much, sir. Salamat, sir.